Ang atong doktrina nagtudlo nga dunay usa ka Dios pero tulo ka personas. Daghan kayong mabasihan dinhi sa atong balaang kasulatan ug usa na niana kining ato karong gibasa nga si Jesus nagampo ngadto sa Amahan ug niingon siya, "Ikaw ug ako usara." Nya nagampo sad ko aning mga tawo nga imong gihatag nako, ang iyang mga sumusunod atong panahona nga mao ang simbahan nga iyang gitukod nga mahimo sang usa. Mao na nga ang tawag nato sa atong simbahan kay ato maning gi connect ngadto gyud sa tinuod nga simbahan nga gitukod ni Kristo, moingon gyud ta ang simbahang Katoliko usa, santos ug Katoliko Apostoliko nga simbahan. One Holy Catholic Apostolic Church. Lingiyay mong tupad ing na makighiusa kanako. Ing na kuno, pulos man kita sakop sa simbahan. Makighiusa ba ta? Nagkahiusa ba mo sa imong silingan? Ha? Kinsa dinhi nga wa gyoy atraso sa silingan? Taas ang kamot. Amayo, naay mga tulo ka buok. Naay daghan nga niya sa simbahan, ang naong niya sa simbahan, nagdebosyon ni San Isidro Labrador, nagdebosyon ni San Vicente, pero dili ka maong makighiusa, sige gyud pangontra, sige gyud pangontra. Di ba? Naabawa. Kusga. Oh, di experience yun mo ana. <laughs> Pero sige nang simba, sige nang rosaryo, sige nag nobina, sige sa ulog og pista. May pakaitang moihap ikapila ng tuig atong pistas kapilya or sa simbahan, pero sige yung kontrahay. <laughs> Dili di na mao ang giampo day ni Kristo ug ang iya sang pangandoy ug pangandoy sa Dios nga magkahiusa gid ta. Dili maggubat, dili maglinibakay, dili magdinaotay. Nakaron unsa may mga parameters para ta magkahiusa? Diri sa unang pagbasa, si San Pablo niingon, wa gyud ko maibog anang mga mga bahandi, mga kwartang bulawan, hasta sa mga gisulob sa mga luho ug sinuloban. Wa siya maibog. Unsa iyang gibuhat? Mitrabaho siya adlaw o gabii, gihago niya ang iyang kamot ug ang iyang lawas aron dili siya makahatag og kahasol ngadto sa mga tao. Pasabot kini diay pagtrabaho, dili ta mag tinapulan, mo trabaho kita sigon sa atong gisangon nga katungdanan sa katilingban. Ako isip pari, magtrabaho ko isip pari. Ang mga factory workers, trabaho sad isip factory workers. Mga farmers, trabaho sad isip farmers. Ang mga office workers, magtrabaho sad isip office workers. Mga maestro, maestra, magtrabaho sad. Estudyante, magtrabaho sad. Pasabot, makasabot unta ta nga diha sa atong pagtrabaho anha ta mahimong usa ni Kristo. Kay ang Ginoo, mga igsoon, sige sang trabaho adlaw o gabii. Sige yung trabaho ang Ginoo. Gani sa Book of Genesis, ang una gyung gihisgutan ang buhat sa Ginoo sud sa 6 ka adlaw. Pahuway ra siya ikapito. Pero katong iyang pagpahuway, wa to pasabot nga wa siya mo trabaho, gibalaan niya ang adlaw nga igpapahulay. Nga ato dinhi sa Katoliko, Domingo ang atong giigo. Balaano nato ang adlaw sa Ginoo. Atong gitawag adlaw ang igpapahulay. Unsaon man pagbalaan, sentroho nato ang Ginoo mo nang manimba ta, magampo ta panahon anang adlawa. So trabaho gyud. Giling niya imong tupad. Ing nasigi kang trabaho. Ang nakaapan kay ang atong pagtrabaho usahay mo overlap. Ang asawa magsige nagyaw-yaw sa bana, ang bana magsige yaw-yaw sa asawa. Dili man na nato trabaho ang pagpangoreksyon. Tagay sa higayon nga makatrabaho sa iyang role. Ang mga anak, ayaw sige yaw-yaw, dasiga lang nga mo trabaho ing na makapalangit ginadong ang inyong pagtuon kay estudyante man mo. Makapalangit gina day ang pagpanglaba kay anak man ka, tabang man gyud ka. Makapalangit na ang pagpanghugas og plato. Nya maingon sad sila, kaning pagduwag cellphone ma, unsa man eh kaning computer, ing kapeligro makapaimpierno kay wa man moingong Ginoo nga malangit ta pinaagis duwa. Pero imong gamiton ang cellphone kay magbasa kag Bible, mo basa kas mga lives of the saints, mo research ka in support sa imong mga leksyon, kana makapalangit na na siya kay related man sa trabaho. Kung sige lang kag tan-aw ng porn, kanang TikTok, peligrong maimpierno. Kay di na man na trabaho, unsa man na siya? Leisure. Pag enjoy sa kaugalingon. Na karon mao nay makapahiusa kanang way tapulan ba? Mahiusa kita, tanawa sa atong katilingban. Daghan-daghan gyung mga tapulan, unsa may ilang buhaton? Maligyag drugas, magprostitusyon, maligya sa lawas, mangilad, siging panghak anang mga anang pangilad, pang-scam aning diha sa social media. Ngore, ingka trabaho man sa napader. <laughs> Dili na trabaho eh. Bisyo na. Sala man. Ang trabaho kanang makapalambo sa kinabuhi ug sa katilingban. Ikaduha nga gibuhat si San Pablo sa iyang kalisod, nagsigig tabang sa iyang isig katawo. Si San Isidro Labrador, bisan sa iyang kayano o kapobre nga pagkamag-uuma, noted gyud kay siya nga matinabangon kayo, manggihatagon kayo sa iyang ginagmayng income ngadto sa iyang mga silingan nga kabos or mga nanginahanglan. Kining pagpanghatag makapahiusa sa na nato. Nilingay mong tupad. Ingna sige kag hatag og slot dinhi simbahan. Ingna ko no. Ingna sige kag hatag og slot or sige kag palit og slot. Kaya ang ato ra bang thinking, tigom, tigom, tigom. Dili din na makapalangit, di sad na makapahiusa. Ang makapahiusa o makapalangit, hatag, hatag, hatag. Mao na nga naatay slot, SBF dag, para sa atong kumbinto, tag 500, panghatag mog 500. As many as you can. Kay makapahiusa na siya. Unsa may timaan nga mahiusa ta, mulambo ang katilingban, mo improve ba? Inyong tan-aw dinhi sa atong community dinhi San Vicente Liloan, na improve ta or nagkaut-ot?
Husga. Oh, improve. Ah, pasabot ana naay naghinatagay. Ah, mo na ako lang ning gihisgutan kay kaning pagtrabaho para manghatag, trabaho nini San Isidro Labrador, trabaho sa nini San Pablo, mao ni ang gibuhat sa tanan sama nila ni San Vicente Ferrer og sa tanang mga santos. Mo trabaho para ipaambit, dili mo trabaho aron motigom. Naa gyud tanang mentality nga mo trabaho aron motigom, dili na ta magkahiusa mo na magkinuralay, maggubat, mag-iyahay, magsinahay, magpagarbuhay. Mao na magkagubot dayon ta, imbis mo lambo, malusno na hinuon ang atong katilingban. Ug ang katapusan nga makita nato niagi hisgutan sa atong salmo. Unsa to'y atong salmo? Awiti ang Dios o mga gingharian sa yuta. Ang tanan natong buhaton di ay sama sad ni Kristo, sama sa mga santos, ato gyong himuon aron daygon ang Ginoo. Mao na nga si Kristo ingon siya, dili nako sila ipakuha nimo, Amahan, gikan sa kalibutan, apan bantay hinuon sila batok sa yawa. Kay kani manggong yawa, mga igsuon, gusto niyang daygon ang iyang kaugalingon. Kana mga tao nga gustong daygon iyang kaugalingon, kaliwat na siyawa nga gihisgutan ni Kristo sa atong ebanghelyo karon. Gilinga imong tupad ing na kinsay imong daygon. Ina. Kana mga tao nga dugay kay maibot sa samin, <laughs> sigig tan-aw diya samin, kana peligro kay nas tanan nga ang imong gustong daygon ang imong kaugalingon. Kana mga tao nga hilig kayo manulob ang mga alahas nga purtig yung dagkuag mga lusok-lusok, mga gold gold, silver silver, mga colors now ana, hasta mga pilok, mga kuko, pamutangan o mga sumpay-sumpay. Kana siya peligro kay na nga ang imong gustong daygon ang imong kaugalingon. Kana mga terno-terno ba? Anang bag, <laughs> sinina, sandal, lipstick, iterno-terno. Kana peligro kayo na. Nganoan, ang gustos Ginoo di ay siya gyud mo idaygon. Dayga gyud ang Ginoo. Bisan pa kamong mga gingharian sama anang Russia, Ukraine, Hamas, mga Israel, Pilipinas, China, ana, magdayeg tas Ginoo. Kay anha ta diha magkahiusa, kay usa ra man ang atong Dios. Og kun mo kahiusa na ta, mawagtang ang yawa. Kay ang yawa is a spirit of division. Ang Ginoo is the spirit of unity, peace, and harmony and justice. Giling niya katapusan imong tupad. Ing na sugod karon na ba sugod sunod na kaya sugod karon ayaw na kog dayga. Ah, nindot no? Ay na ayaw na kog dayga. Mao ba na ako mo adto gani kog laing laing mga parokya. Sus, magsigi og pa-picture, magsigig daig ang mga tao. Anhi ra jud ko malangit dinhi sa San Vicente. Kay ngano man inig human akog misa, wa gyud mo duol para magpa-picture. Pasabot ang inyong gidaig si San Vicente Ferrer, ana si ang Ginoo. Pero adto ko sa laing mga parokya, hala gyud dugay kayo. Ito lang pag-adto nako sa Kapilinya, hapit na lang mahurot og pamahaw ang tanan. Ang uban, nanguli na lang gani ubang mga pari. Ako dito, gasige pagngisi, portir bang singota. Pero ako lang tong gidawat. Kaysa akong kasing-kasing, wa man ko moangkon nga nagpa-picture ni sila nako tungod kay gadayeg sila nako. Tungod kay nahimo kong channel, usas mga channels sa mensahe sa Ginoo nga nakapadasig sa ilang kasing-kasing. And I thank God for that. Nya ang timaan ana kay mamalit gid silag slot. Ana. Sige bitaw kung gunahon na, sus kining magsigig pa picture nako karon. Mopalit lang nig tagsa ka slot, dako-dako na ginig agi. <laughs> Pero igo ra man sang musaad, "Pader, picture tabi, padala niya kog slot, pader." Ah, ana nako. Amot ni padala na ba kato sila. So mao na magkahiusa ta basta ang Ginoo atong daygon, tinuod atong i-appreciate ang matag usa kanato apan kanang maong appreciation because God is working through us. Ginoo gyud atong daygon. Pareha sa gibuhat ni San Isidro Labrador, gidayeg niya kanunay ang Ginoo og sa ingon ni ana nahimo sad siyang dalaygon nga tawo. Anindog ta.